This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures. G M A Pinoy T V Originals presents.
Welcome to Pinoy A Plus o Pinoy Aklatan, Filipino Stories for Kids. For today's episode, I will be reading to you the story of the Playful Goose o sa Tagalog, Ang Makulit na Gansa. Ready na ba kayo? O sige, simulan na natin ha. Maagang nagising si Mama Goose. Ngayon kasi ang araw na mamamasyal sila ng kanyang mga inakay na sina Girlie, Giselle, Diana, Gordon, Gael at ang bunsong si Gani. Ito rin ang unang araw na tuturuang lumipad ni Mama Goose ang kanyang mga chikiting, kaya naman excited ang lahat. Mga anak, bumangon na kayo at nang maaga tayong makaalis. Ito ang pinakihihintay ninyong lahat, ang araw ng inyong paglipad. Inaantok man, pilit idinilat ni Gani ang kanyang mga mata at sumunod sa sinabi ng kanyang ina. Mama Goose, totoo po ba ang sinasabi ng mga kalaro ko na malawak at makulay ang himpapawid? Tanong ni Gani sa kanyang ina. Oo naman anak, sigurado ako mag-i-enjoy ka lalo na at kasama mo kami ng inyong mga kapatid. Hindi nagtagal, nakahilera na si Mama Goose at kanyang mga anak sa tabi ng ilog. Ang bilin niya, tumalon ng mataas, sabay pagaspas ng pakpak. Ano po ang gagawin namin, Mama Goose, kapag nasa ere na kami? Ang tanong ni Girlie. Madali lang, Girlie. Ituloy-tuloy niyo lang ipagaspas ang inyong dalawang pakpak. At siguradong hindi kayo aalis sa ating formation. Kailangan letter V ang posisyon natin habang lumilipad. Paliwanag naman ni Mama Goose. Letter V? Ganito po ba yun? Oo, tama, Gael. Kanya-kanyang pila na ang magkakapatid. Si Mama Goose nasa gitna at sa kanan niya si Girlie, si Giselle at si Gianna. Habang nasa kaliwa naman si Gael, Gordon at Gani! Gani! Asan ka na ba, Gani? Mama Goose, nag-swimming lang po ako sandali. Ang linaw at kumikislap kasi ang tubig. Ang lamig! Ang sarap maligo! Hindi mo ba nakikitang handa na kaming lumipad?
Dali-daling ipinagpag ni Gani ang kanyang mga pakpak para matuyo at pumwesto sa tabi ni Gordon. Handa na ba kayo mga anak? Handang-handa na po, Mama Goose! Ang sagot ng mga magkakapatid na gansa. One, two, three! Isa-isa nang umangat ang mga gansa mula sa lupa. Kinakabahan pero kinikilig si Gani. Taas baba ang kanyang mga pakpak. Tumingin siya sa kanyang paligid. At dito, patunayang tama nga ang sinabi ng kanyang mga kalaro. Malawak at makulay ang himpapawid. O mga anak, tandaan niyo, mahalagang hindi kayo umalis sa pwesto ninyo dahil pinoprotektahan ninyo ang mga kapatid niyo nasa likod ng pila. Sa bawat paggaspas ng inyong pakpak, nababawasan ang puwersa ng hangin. At ang resulta, hindi tayo nahihirapang suungin ang hangin sa ating paglipad. Natatanaw ni Gani ang mga kulay ulap para silang mga ulap na nagkumpul-kumpol sa langit. Mama Goose, tingnan mo po ang mga ulap, parang ang lambot-lambot. Titingnan ko lang po ha? Ang paalam ni Gani sa kanyang ina. Pero bago pa man bumuka ang bibig ni Mama Goose para pagbawalan sana si Gani, abay, humiwalay na ito sa pila at nagpaiwan sa mga ulap. Tumalon-talon siya, humiga at nagpagulong-gulong pa. Nang magsawa, hinabol niya si Mama Goose at kanyang mga kapatid. At nang muling makabalik sa pila, sinita siya ni Gordon. Pambihira ka naman, Gani. Nahirapan ako nang umalis ka sa pila. Todo kampay ako sa paglipad. Huwag mo nang uulitin yan, ha? Pero parang walang narinig si Gani. Maya-maya lang, may announcement si Mama Goose. Huwag kayong kukurap dahil maya-maya lamang makikita niyo na ang bahaghari! Ang ganda-ganda po ng rainbow, sabi ng bilib na bilib na si Gianna. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ito ang kulay ng bahaghari. Nagbilang naman si Giselle. Habang si Gani, sabi ng teacher ko, ang mga kulay nila ay red, orange, yellow, green, blue, indigo, at violet. Sabay landing sa paanan ng bahaghari. Humihiwalay na naman si Gani mula sa kanilang V-formation. Huli na nang mapansin ni Mama Goose na wala na naman si Gani sa pila. Kaya naman, naisip niyang iwan sandali si Gani. Ang sarap tingnan ng bahaghari! Kumikinang ang kanyang mga kulay. Habang nakatitig sa bahaghari, narinig ni Gani ang malakas na paggaspas ng pakpak. Halos tangayin siya sa lakas ng puwersa na nagmumula rito. Nang tumingala siya, nakita niya ang isang napakalaking agila at papalapit.
Sa kanya ang matutulis na mga kuko nito. Takot na takot si Gani. Tulong, Mama Goose! Gael, Gordon, Girlie, Giselle, Gianna, tulungan niyo po ako! Bago pa man sumayad ang dulo ng kuko ng agila sa katawan ni Gani, naramdaman niya ang paghagip ng isang pamilyar na pakpak sa kanyang katawan. Mama Goose! Sinagip niyo po ako! Buti na lang at nahagip kita bago ka nadagip ng agila na yun. Nanginginig sa takot si Gani. Naisip niya tuloy na kung hindi sana siya humiwalay kay Mama Goose at sa kanyang mga kapatid, eh sana'y hindi na siya nakita mag-isa ng agila. Maraming salamat, Papa Goose! Walang anuman, anak. Halika na at habulin na natin sila Mama Goose at iyong mga kapatid. Mula noon, hindi na humihiwalay si Gani sa kanyang Mama Goose at sa kanyang mga kapatid tuwing sila'y namamasyal. Inako na rin niya ang pagtuturo sa iba pang mga gansa kung papaano lumipad. Mama Goose, anim po ang gansang naturuan ko ngayong lumipad. Good job, Gani Goose. Thank you, anak. The end. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig sa akin ngayong araw na ito at maraming salamat din po sa G M A Pinoy T V para sa pagkakataong ako po'y makapagkwento sa ating mga kapuso. For more stories, please watch them on G M A Pinoy T V and of course, follow their social media accounts. Ito po si Connie Sison at ito ang Pinoy A plus. Don't forget to watch Unang Hirit on G M A Pinoy T V. At para naman po, mapanood nyo kami sa Pinoy M D at ganoon din sa Balitang Hali, mapapanood nyo po kami sa G M A Live T V naman. Hanggang sa susunod mga kapuso ha, please contact your pay T V provider or visit us at g m a pinoy t v dot com slash subscribe para po sa inyong mga paboritong programa.